Nahaharap ngayon sa panibagong kaso ang social media personality na si Toni Fowler sapagkat muli siyang sinampahan ng panibagong kaso ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas ng kasong cyber libel ngayong araw. Matatandaan na nito lamang nakaraang linggo ay nauna ng kinasuhan ng grupo ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas si Toni Fowler ng cybercrime kaugnay ng malalaswa nitong video sa social media. Narito ang buong detalye sa panibagong kasong cyber libel na isinampa ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas laban kay Toni Fowler. Panoorin. Nagtungo ngayong araw ang grupo ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas sa tanggapan ng National Bureau of Investigation para formal na sampahan ng kasong cyber libel ang social media personality na si Toni Fowler. Kaugnay ito ng paninirang puri daw di umano na sinabi ni Toni Fowler laban sa mga miyembro ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas. Nito lamang mga nakaraang araw ay naglabas kasi ng pahayag at reaksyon si Toni Fowler laban sa Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas kaugnay ng pagsasampa nila ng kasong cybercrime dahil sa malalaswang videos daw di umano niya sa social media. Inihayag ni Toni Fowler na hindi niya aatrasan ang kasong isinampa laban sa kanya ng grupo. Bahagi ng pahayag na ito ni Toni Fowler, tinawag nitong matatanda na, malalabo na ang mga mata at sinungaling pa ang mga miyembro ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas na nagsampa ng kasong cybercrime laban sa kanya. Hindi ito pinalampas ng grupo, kaya kinasuhan nilang muli si Toni Fowler. Nagtungo ang grupo ngayong araw sa National Bureau of Investigation Office upang formal na sampahan ng panibagong kaso si Toni Fowler. Ito ay ang cyber libel dahil sa pagtawag daw sa kanila ng matatanda na, malalabo na ang mga mata at mga sinungaling pa.
Ipinakita pa sa publiko ni Attorney Mark Tolentino, isa sa mga tumatayong legal counsel ng grupo, ang kopya ng cyber libel complaint affidavit, kung saan mababasa nga dito na ang kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas represented by Lieutenant Colonel Bernie G. Miyake ang tumatayong complainant. At mababasa rin dito ang pangalan naman ni Toni Fowler na inirereklamo sa nasabing complaint affidavit. Ayon naman sa National Bureau of Investigation o ang N B I, maglalabas daw sila ng subpoena laban kay Toni Fowler para mapasagot ito sa panibagong kasong cyber libel na isinampa laban sa kanilang grupo. Samantala, ayon naman sa kampo ni Toni Fowler, hindi daw niya aatrasan ang bagong pagkahamon na ito ng grupo ng kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas laban sa kanya. Ayon kay Toni Fowler, nakikipag-usap na daw siya ngayon sa kanyang abogado at sasagutin daw niya ang bagong kasong ito na cyber libel na isinampa na naman laban sa kanya ng grupong kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas. Abangan daw dahil maglalabas daw ng pahayag kasama ang kanyang abogado si Toni Fowler tungkol dito.